Mga choy, kung tinuod man mo nga Pilipino, kung tinuod mo nga naghigugma sa tuwang bansa, ug tinuod mo nga naghigugma niya. Mga choy, mga igsoon, hinaot ko nga tabangan nato og pagampo. Tabangan nato ang pamilyang Duterte. Mga choy, saksi mo kung siyang gihimo sa tuwang nasod. Ha? Saksi mo. Gusto niya matarong atoang nasod. Gusto niya kapayapaan. Walay mga kriminal, walay mga adik. Mga choy, ginapalayo tayo nila sa mga daotang tao. Hinaot ko, mga choy, magtinabangay tayo og ampo para kay Tatay Digong. Kung asa man siya karon na gidala. Murag naguol pud ko kay nakita po nako yang gihimo sa tuong nasod. Nakita ninyo kung giunsa niya pagdala, kung giunsa niya pagdala ang atong nasod. Naot ko, mga choy, na tanan ta ninyo magpray para kay Tatay Digong kay biskan ako di ko gusto nga ngana lang, nganaon lang siya nga muralag pinakalit nga hitabo, mga choy. Wala man sila nakita nga ang pagserbisyo ni Tatay Digong katong naglingkod pa siya pagka-presidente, maayo yang tumong sa tuang bansa. Yang gihapsay tanan, mga choy. Hinaot ko nga magtinabangay tayo, mga choy. Di pwede nga maging martial law karon. Di ta pwede magpadaog-daog, mga choy. Tabangit ko ninyo og magtinabangay ta ninyo para kay Tatay Digong. Unta solve tanan problema. Mao to, mga choy. Hinaot ko og God bless sa tuwang tanan.